Kuha na tayo ng report, mga kabombo, mula dyan sa panig ng Senado. Ito ang update natin kaugnay sa 348 billion pesos na pondo ng Department of Public Works and Highways na nanganganib matapyas. At kung bigo raw na maisusumite ang kumpletong detalye ng kanilang paglalaan ng proyekto. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo JC Galvez.
Nanganganib na matapyasan 348 billion pesos sa pondo ng Department of Public Works and Highways kung mabigo itong magsumite ng kumpletong detalye ng kanilang mga proyekto ngayong Lunes sa pagpapatuloy ng pagbusisi ng panukalang pondo ng ahensya para sa 2026. Sa ilalim ng National Expenditure Program, ang panukalang budget ng Department of Public Works and Highways ay nasa 881.31 billion pesos. Ngunit matapos alisin ang mahigit 250 billion pesos na pondo para sa mga flood control projects, bumaba ito sa mahigit 625 billion pesos. Ayon kay Senator Win Gatchalian, natuklasan ng komite na may bilyon-bilyong pisong halaga ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways na may generic o doble-dobleng entries at walang station numbers, isang patakaran na anya'y nagiging daan para sa mga ghost projects. Babala ng senador, hindi na magbibigay ang komite ng palugit o extension para isumite ng Department of Public Works and Highways ang lista ng mga proyektong natuklasang red flags. Dagdag pa ni Gatchalian, tinitingnan din ng komite ang 15 hanggang 20% na bawas sa ilang road projects matapos mapansin ang mga indikasyon ng overpricing. Kung hindi maipaliwanag ng Department of Public Works and Highways ang mga proyektong may red flags, maaaring mauwi ito sa pagkakaroon ng pinakamababang budget ng ahensya sa kasaysayan. Ang matatapyas na pondo ay posibleng ilipat sa sektor ng edukasyon, kalusugan at depensa, partikular na sa mga ospital at modernization program ng Department of National Defense.
Yung leftover ng DPWH kasi nakita natin ang daming repeated projects tsaka mga doubles. Tapos nakita natin na marami ring projects walang station number. So that's worth about 341 billion na projects na generic lang yung title. So hindi na tayo papayag generic dahil nga naaabuso dito yung source ng ghost project. Kaya we requested them na lagyan din detalye. Ang kami nag-submit sa kanila, binigay namin yung listahan namin ng mga repeated and projects na walang station number. Kaya kung hindi nila mabibigay, tatapyasin namin on Monday. So for example, hindi nila mabigay yung station number, tatanggalin yon sa National Expenditure Program. So, nag-aaralan namin mabuti yon dahil nakita rin namin may mga projects na mas mababa ang presyo, may mga projects na justified, pero may mga projects talaga na mahal, no? Lalo na sa road projects. So, pag kinat namin across the board, madadamay pati yung murang project tsaka yung justified na project. So, pinag-aaralan namin. Ang isang option na nakikita namin, yung roads kasi nakita namin ang pinakamaraming, I would say, expensive. No?
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.